Ito guys, habang nagluluto ako guys, parang iba na yung pakiramdam ko nito. Parang may nakatingin sa akin. Samantalang ako lang yung mag-isa dito. Kaya kumuha na ako ng lagayan ng tubig niyan. Kasi iba yung pakiramdam ko, iba yung init na nararamdaman ko dito. Parang merong nakatingin sa akin. Kaya kumuha na ako ng tubig niyan guys. Pagmasdan yung mabuti guys ha, may dadaan sa camera ko. Hindi ko siya ma hindi ko siya maipalo, ma, maipaliwanag eh, kung ano yung dumaan sa camera ko eh. Pero feeling ko multo siya eh. Anino siya na dumaan sa ano ko, camera. Kaya eto guys, tignan nyo guys ha, huwag kayong kukurap guys. Meron naman tayong slow mo eh, i-slow mo natin yan. Yan, tignan nyo mabuti. Pagmasdan nyo mabuti, huwag kayong kukurap ha. Huwag kayong kukurap guys. Yan guys, oh. Tignan nyo guys, di ba? May dumaan sa camera ko. Ito guys, ito yung slow mo natin guys, panoorin nyo. Yun, para siyang anino, di ba? Kaya pala pagpasok ko dito, iba, iba na yung ano ko, iba na, iba na yung pakiramdam ko. Sobrang init ng pagpa, sobrang init. Pagpasok ko pa lang sa store namin. Kaya kayo na humusga nito guys kung ano ba itong nakuha na ng camera ko. Hindi ko rin siya maipaliwanag eh. Kaya kayo na humusga niyan guys.